Nakaramdam ka na ba ng kilabot habang nagbabasa ng kwento? Yung parang may nakatingin sa likod mo? Huwag kang matakot dahil sa ating aralin ngayon, sabay-sabay nating tuklasin ang hiwaga at aral sa likod ng mga kwentong katatakutan. Tingnan ninyo ang mga larawang ito. Ano ang naiisip nyo kapag nakakita kayo ng ganitong imahe? Tama, pero alam nyo bang minsan, ang mga nakakatakot na akala natin ay may aral pala sa likod nito? Yan ang ating aalamin ngayon. Sa araling ito, inaasahan na nauunawaan ninyo ang kwentong katatakutan, naiuugnay ninyo ito sa sariling karanasan, at nagagamit ninyo ang pokus ng pandiwa, layon sa mga pangungusap. May panonoorin tayong kwentong pinamagatang Bru-ha-ha-ha-ha-ha, Bru-hi-hi-hi-hi-hi ni Maria Corazon Remigio. Nasa description ng bidyong ito ang link. Sa kwentong Bru-ha-ha-ha-ha-ha, Bru-hi-hi-hi-hi-hi, inakala ng isang bata na ang kanilang kapitbahay na si Missus Magalit ay isang bruha dahil sa kaniyang anyo at kakaibang tawa. Ngunit sa huli, napagtanto niyang hindi pala ito masamang tao, kundi isang matandang babae lamang na kailangang unawain at mahalin. Ngayon, sagutin natin ang ilang tanong. Bakit kaya tinawag na bruha si Missus Magalit? Ano ang natuklasan ng bata sa huli? At anong aral ang nakuha natin sa kwento? Hindi dapat tayo humusga sa panlabas na anyo ng isang tao. Mas mahalagang kilalanin ang kanilang kabutihan. Ngayon naman gawin natin ito. Ibigay ang solusyon sa suliraning nakasaad ayon sa binasang kwento. Una, suliranin. Takot daw ang mga bruha sa malinis na bahay. Solusyon. Siyempre, panatilihin nating malinis ang paligid. Hindi lang ito makakaiwas sa bruha, kundi pati sa mga mikrobyo. Ngayon, kayo naman.
Kuwento neksyon. Pag-uugnay ng pangyayari sa teksto sa sariling karanasan. Humanap ng kapareha. Basahin ang ilang pangyayari sa kuwentong binasa. Iugnay ito sa sariling karanasan. May kapitbahay kaming bruha dahil sa kaniyang hitsura. Patay ang buhok, malaki ang butas ng kaniyang ilong, at matalas kung tumingin. Dumadagundong ang malulutong niyang halakhak na parang dumadagundong ang lupa. Humikbi si Missus Magalit nang nadapa siya at naputol ang kaniyang pustiso. Naawa ako sa kanya at tinulungan ko siya. Nagsisi ako sa mga maling inisip ko kay Missus Magalit. Simula noon ay lola na ang tawag ko sa kanya at hindi na bruha. Ngayon naman, mga bata, dumako tayo sa ating aralin sa wika. Pokus ng pandiwa. Handa na ba kayo? Tara, sabay-sabay nating tuklasin. Naalala niyo pa ba kung ano ang pandiwa? Tama! Ang pandiwa ay ang salitang nagsasaad ng kilos o galaw, tulad ng akumain, naglinis, o tumakbo. Pero alam niyo ba na may iba't ibang pokus ang pandiwa? Ang pokus ng pandiwa ay tumutukoy sa ugnayan ng pandiwa at ng paksa ng pangungusap. Sa madaling sabi, ito ang nagsasabi kung sino o ano ang gumagawa o tumatanggap ng kilos. May iba't ibang uri ng pokus ng pandiwa, katulad ng pokus aktor, pokus ganapan, pokus sanhi, at iba pa. Pero sa araling ito, ang pag-uusapan natin ay ang pokus layon. Kapag ang paksa ng pangungusap ay siyang tumatanggap ng kilos, ang tawag dito ay pokus ng pandiwa, layon. Ito ay sumasagot sa tanong na ano? Halimbawa, nilinis ni nanay ang bahay. Ang salitang nilinis ang pandiwa at ang bahay ang tumatanggap ng kilos. Kaya ito ay isang pokus layon. Madaling matukoy ang pokus layon dahil kadalasan ay gumagamit ito ng mga panlaping, in, hin, i, an, ipa.
Halimbawa, tinahi ni ate ang damit. In, tinahi. Ipagluto mo si Lola ng sopas. Ipa, ipagluto. Buhusan mo ng tubig ang halaman. An, buhusan. Hinugasan ko ang pinggan. Hin, hinugasan. Mapapansin ninyo, sa lahat ng ito, ang paksa o layon ng kilos ay ang damit, sopas, halaman, at pinggan. Sila ang tumatanggap ng kilos na ginagawa ng pandiwa. Ngayon naman, subukan nating hanapin ang layon. Ipapakita ko sa inyo ang ilang pangungusap. Piliin ninyo kung alin ang layon ng pandiwa. Ready? Let's go! Inabot ni Carlo ang walis sa kanyang ina. A. Carlo. B. Walis. C. Ina. Tama! Ang sagot ay B. Walis. Iyon ang tumanggap ng kilos ng inabot. Ipinagluto ni Ana ng sopas ang kanyang lola. A. Ana. B. Sopas. C. Lola. Ang tamang sagot ay B. Sopas. Ipinagluto ito ni Ana, kaya ito ang layon ng pandiwa. Pinunasan ni Juan ang mesa pagkatapos kumain. Juan. B. Mesa. C. Pagkain. Ang sagot ay B. Mesa. Iyan ang tumanggap ng kilos ng pinunasan. Kaya tandaan, mga bata, ang pokus ng pandiwa ay ugnayan ng pandiwa at paksa. Kapag ang paksa ang tumatanggap ng kilos, ito ay pokus layon. Madalas itong may panlaping, in, hin, i, ipa, an. At higit sa lahat, madali natin itong matutukoy kapag sinagot natin ang tanong na, ano ang tinatanggap ng kilos? Ngayong alam na natin ang aral at pokus ng pandiwa, ipakita natin ito sa pamamagitan ng maikling dula. Gamitin ang kwento ni Missus Magalit at bigyang buhay ang mensaheng huwag basta humusga. Gamitin ang props, kasuotan, at musika para mas mapaganda ang pagtatanghal. Sa totoo lang, marami tayong nakikilala araw-araw, mga taong iba ang itsura, kilos, o ugali. Pero gaya ni Missus Magalit, marahil may pinagdadaanan lang sila. Kaya mga bata, matutong magmahal, umunawa, at magpahalaga sa damdamin ng kapwa.
Para sa inyong takdang aralin, maghanap ng isang kwentong katatakutan at isulat ang buod nito gamit ang story map. Pumili ng tatlong pandiwa mula rito at tukuyin kung ito ay focus layon. Hindi lahat ng nakakatakot ay masama. Minsan, sila pa ang nagtuturo ng pinakamagandang aral. Ako si Teacher Waven at ito ang inyong Filipino Learning Adventure. Huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell button para sa susunod nating makabuluhang kwentuhan. Ngayon sa gabay ng iyong guro, gawin ang mga sumusunod na gawain.